Nadagdagan pa ng isandaan at labing-anim ang bilang ng firecracker-related injuries sa magdamag na pagsalubong sa bagong taon. Aminado ang Health Department na nabigong maabot ang kampanyang Zero Firecracker-Related Injury. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Mahigit dalawang daan at tatlumpung firecracker-related injuries ang naitala sa bansa bago matapos ang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Batay sa inisyal na datos ng Health Department mula kagabi hanggang kaninang alas sais ng umaga.
Baka madagdagan pa ho ito sapagkat kung minsan nadidelay yung pag-report uh, ng ibang ating sentinel sites or hospitals.
Sa kabuang bilang ng firecracker-related injuries, forty-nine percent o katumbas ng one hundred thirteen cases ay mula sa National Capital Region na pinakamataas sa mga rehiyon sa buong bansa. Nakapagtala ng pinakamababang kaso sa limang rehiyon ng bansa. Karamihan ay mga lalaki at karaniwang nangyayari sa bahay at lansangan. Naitala rin ng D O H ang pinakabata at pinakamatandang biktima ng firecracker-related injuries.
So yung eleven months, parang piccolo yun ang nakadali doon, nagkaroon siya ng burn sa face, sa eye, dahil uh, uh, siguro natapunan ito or natalsikan. Then the oldest case, seventy-six years old, from Ilocos, uh, na-injure naman yung right eye dahil sa kwitis.
Para kay D O H Secretary Ted Herbosa, satisfactory lang ang kanilang assessment sa kanilang kampanyang Iwas Paputok dahil hindi nakamit ang layuning Zero Firecracker-Related Injury.
So to me, ano pa rin yon? Dapat zero. If you ask me as a doctor, dapat zero. Kasi lahat ng fireworks injuries are preventable. Kailangan matuto tayong magsaya, walang panganib sa buhay at sa ating mga kabataan.
Naitala rin ng D O H ang siyam na mga paputok na naging dahilan ng maraming injuries. May tatlong bagong amputated cases dahil sa paputok na nasa labing isang kaso na ngayon sa buong bansa. Samantala, limang kaso rin ang kanilang naitala na biktima ng stray bullets o mga tao na tinamaan ng ligaw na bala. Hanggang ngayong unang linggo lang ng twenty twenty-four ang pagkuha ng datos ng firecracker-related injuries ng D O H mula sa Sentinel Hospital o mga ospital ng D O H. Noel Talacay para sa Bayan.